Ayan mga kanoypi, baha na dito sa highway. Ayan o. Oh. Grabe, no? Wala nang mapuntahan yung tubig talaga. Ayan mga kanoypi, naipalit ko na yung bota ko. Bale yung nabili ko kanina size 10 eh. Ito size 9. Ayan. Ito size 9. So saktong-sakto yung size 9 sa akin. Malaki yung size 10 sa bota eh. Iba yung sizes nito. Ayan, saktong-sakto mga kanoypi. So itong tsinelas natin, tago muna natin. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Maulan na umaga pa rin sa inyong lahat mga kanoypi. Araw ng Huwebes. As usual, mamamasada tayo kahit maulan. At buti na lang, palabas pa lang tayo eh ambon yung bubungad sa atin. Kanina bumuhos na naman ng malakas na ulan. So tara na at punta na tayo kay Mia. Ayan, bali wala siyang cover ngayon mga kanoypi. At nandito yung cover niya. Hinugasan ko kahapon. Ayan, nakasampay pa dyan. Ngayon, punta na tayo kay Mia. Ayan. Natumba yung saging. Ayan mga kanoypi, pinalikan ko itong ano, ilalagay ko sa ano, sa may baba para hindi madumihan yung makina ni Mia. Tinanggal ko kasi noong nakaraan mga kanoypi. Eh ngayon, tag-ulan na naman. Kaya kakabit natin. No. Ayan. Sana nga hindi na umulan mga kanoypi. Baha na yung sa likod bahay namin eh. Wala kasing drainage na ano, madaanan yung tubig. Kahit dito sa harapan, baha rin mga kanoypi ano. Ayan. Kaya lulusong tayo sa tubig ngayon. Oh. Ayan si Mia. Malinis yan mga kanoypi dahil winashingan ko kahapon, sinabunan ko. Yan. Tapos binalik ko rin yung mga trapal niya. Kakabit natin to. Ilabas lang natin. Ayan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, kabit na natin.
Kabila. Alright. Ayan, mga kanoypi. Ganito talaga yung sitwasyon natin pag ano, pag tag-ulan. Importante itong salamin na to kasi napaka kwan yan. Nakikita ko yung mga dumadaan dito sa gilid. Ayan. Kanoypi. Dito natin ilalagay itong payong, mga kanoypi. Alright. Ready na naman si Mia na maghanap buhay. At syempre, ready na rin si Kanoypi. Kahit maulan, maaraw, sige pa rin, di ba? Yan ang hanap buhay natin. At syempre, samahan din natin ang pagbablog, di ba? Para may mapanood kayo, di ba, mga kanoypi?
Ayan, nandito na tayo sa AGL mga kanoypi. May dalawa na agad yung nasundan natin. So, nakalis na, nakapagkarga na yung dalawang nasundan ko mga kanoypi. Tignan nyo naman yung langit ngayon. Ayan, makulimlim talaga. Ayan oh. Ayan. Pero huminto naman na yung ulan. Hopefully na maghapon na na ganito na mga kanoypi, na wala nang ulan. Mas maganda mamasada pag ano, ganyan eh. Mahirap mamasada pag ano, pag umuulan. Grabe. Nababasa yung <laughs> salamin ko. Ayan. Pero tiis lang talaga mga kanoypi, wala namang magagawa eh. Kung ganyan yung panahon, talagang tiis lang, no? Sana makarami tayo ngayong araw ng Huwebes. At swertihin. I-bless tayo ni Lord. No, mga kanoypi. Ay ate, pastry. <laughs> Buena mano.
Naka-live ka pala.
Naka-live ako eh. Kasali ka na sa vlog ko. <laughs> Oh, pastry.
Naka-live pala.
Buena mano. Baha na dito sa pastry.
Ang alam ko kasi bumaha, kaya ginamit ako. <laughs>
Wala, pag naglakad ka ng ganito.
Ilang minutes na. Pero naghahanap ako yung mababaw lang.
Parte.
Wala na dito, hindi na baha, doon lang.
Oo, doon lang.
Ito na.
Dito na, dito na.
Binabaha ng dito. Pero pastry, hindi binabaha.
Okay, 20. <laughs> Buena mano. Carl. Ayan, kumita tayo doon ng 20 pesos mga kanoypi.
So, hanap tayo ng pasahero natin ulit. Ayan, may pasahero na naman tayo, mga kanoypi. Ay!
Ano ba sa gilid?
Ah, sige ate. Malapit na yung school mo ah. Ni.
Hingi ka na ng sticker.
Ay, di ko alam kung mayroon ako dito ngayon ate. Wala na, naubusan na sa bahay. Walang barya ate.
Wala kuya.
Ilan lang ata nandito barya ko.
Wala daw. Hindi ka na ng kuya.
Sakto 50.
Tama.
Sa susunod na lang na.
Oo.
Nakalimutan kong magdala kanina.
Susunod na lang daw. Kita mo naman sa pagkaka.
<laughs>
Kung ma, kasi na lang.
Oo, susunod na meron na. Naiwan sa bahay.
Bye-bye.
Ayan, hindi ako nakapagdala ng sticker ko mga kanoypi. Naubos kahapon yung ano. Anong isang araw yung sticker ko. Hindi ako nakapaglagay dito sa belt bag ko eh. Mamaya na lang. Bayad muna tayo ng kuryente mga kanoypi. 1,955 yung bill ng kuryente namin. Ayan. Bayad tayo dito. Uy, buti na lang konti. Ayan, nakabayad na tayo. Wala masyadong tao mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo.
Tante?
Sa ano, sa Kingdom Hall.
Asa, tara. Kingdom Hall.
Oh.
Simba ngayon, angkan.
Hindi, meron kaming ano, pangangaral.
Oh.
Ano kami, magmi-ministry, tawag nila doon.
Magbabahay-bahay.
Oo, bahay-bahay.
Suklian mo akong 30.
Thank you, ante. Ay, lima ba yan, ante?
Oo.
Ah, sige, thank you. Kala ko piso yun. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin dito sa ano, sa Kingdom Hall, San Vicente. Kumita naman tayo doon ng 70 pesos. Alright. Ayan, may pasahero pa tayo, mga kanoypi.
Ay, danom-danom amin kabayaran.
Awa na. <laughs>
Karkaro di Manila, lawanan.
Alright, mga kanoypi. Kumita pa tayo ng 50 pesos. Ang daming pinya. Ayan, mga kanoypi, namalengke ako ng ano, paninda ni Mrs. Pakiparada muna tayo dito. Boss, alis na ako, boss. Thank you, thank you.
Ayan mga kanoypi, namalengke na rin ako ng ano, pang-ulam namin pananghalian. Ayan. Ito yung pinabili ni Mrs. na ano, paninda. At bumili ako ng ano, bota na gagamitin kong pamasada mga kanoypi. Para hindi babad sa tubig yung paa. Yung bota ko kasi na ginagamit, ano, para doon lang sa manok yun mga kanoypi. Ayan. May magagamit na tayo mamaya. Ayan mga kanoypi. Palabas na tayo. At tapos na akong kumain. Tapos na rin tayo doon sa aking manukan. Bali, nag-blender ako ng ano, ng oregano. Hindi ko na nabidyohan kanina <laughs> mga kanoypi. Yun yung binigay ko na inumin nila. Yung mga Dekalb Brown saka yung mga Rhode Island. Ayan, yung mga Dekalb White, binigyan ko siya ng ano, egg 1,000 mga kanoypi. Pampabus na pangitlog sa mga Dekalb White. At itong nabili kong ano, bota, ipapalit ko. Masyadong malaki yung ano, size 10 na nabili ko. Nakala ko sakto sa paa ko, sobra palang laki. So ipapalit ko doon sa ano, pinagbilhan ko mga kanoypi. Ayan. Dito na tayo. Ayan mga kanoypi, naipalit ko na yung bota ko. Bale yung nabili ko kanina size 10 eh. Ito size 9. Ayan. Ito size 9. So saktong-sakto yung size 9 sa akin. Malaki yung size 10 sa bota eh. Iba yung sizes nito. Ayan, saktong-sakto mga kanoypi. So itong tsinelas natin, tago muna natin.
Bayawas po.
Sige madam. Bayawas.
Cupcake na blue po yung maliit.
Madam?
O, dito lang po. Dali lang po.
Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng 50 pesos doon. Ayan, nakapila tayo dito sa paradahan, mga kanoypi.
Ano ba?
Ah, sige, agsabi tak langanan, madam.
Sabit lang eh. Agmati ka, Brad. Ito lang.
<laughs> Let's go.
Uncle, doon po ako sa castle.
Kasal, sige. Nan Quezon pa lang. Castle. Yun yung bahay nyo.
Hindi po, Uncle. May dapat na
Okay. Sige. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin at kumita tayo doon ng 60 pesos sa tatlong pasahero na galing sa paradahan. Ayan, mga kanoypi, baha na dito sa highway. Ayan o. Oh. Grabe, no? Wala nang mapuntahan yung tubig talaga. Ayan, mga kanoypi, pila ulit tayo. Number mo na, oh. Ha? Saan na, oh?
Madi kayo man nagkua, naglukat.
Kasano nga ka pa nakakapit di bangko? Expire mo gayam di ATM ko.
Ah.
Nagsusuklaban ko, nagalaman kaya di. Hindi ko adi ko.
Nangalan nyo nga ita nga darat nyo nga eh.
Darat nga.
Lagi ta darat ta.
Kita eh, kuha, kinaltala da dito na eh.
Oo.
Kita pagtitid da nga kuha.
Apa kita nga eh.
Ala, no, adan to ti kuha ni manan ako, ninuto mi nga papakasta.
Ay, yung kabel data.
No, ni biling da kita.
Oo.
Ka dati kuha nga man wala ala pa dito. Pangkuha na kano mo dalan da. Biling da data. Tungod nga ninuto mi mga papakasta dito tuma.
Uwi na kami mayat. Mangtandan kayo kumanatan no mamaminsana. Pabili nga dyan.
Ay, parang ako. Delight? Ilan na nga yung 75? Magkano yung hotdog?
Anong hotdog, ate?
40, ate.
Ito. Bali magkano?
Kalahati.
Magkano to?
75. Kulang pa po.
Ha?
Kulang pa po.
Ng ano,
Sobra na po.
183 na.
Sige yan. Tapos,
Dalawa.
Kana lang.
Dalawa, kuya. Saka chicken yun.
May bumili ka. Hapon yata. Hapon ba? Oo, kahapon.
Ay, thank you.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin dito sa Bantog yung pasahero natin galing sa paradahan. Alright. Diretso na tayo na maggarahe. Tapos na naman yung pamamasada natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat na naman sa pagsama at sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat at malaking tulong yan para sa akin, para sa pamilya ko mga kanoypi. Thank you so much. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog ni Kanoypi. Sana hindi na umulan bukas mga kanoypi para ano, maganda-ganda yung pasada natin. So, kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all. And peace out.